Gago, Baldo! Gago, Baldo! Baldo! Baldo!
Ako magsasabi kung sino pinaka maganda, ha? Sige, sige. Yo, what's up guys? Dito kami ngayon sa ilog. Papapremyo ko ng 1,000 kung sino yung pinakamagaling tumalon sa ilog. Panoorin natin guys. Harap na, harap na, video mo. Oh, hindi naka-video na yan. Oh, sino una tatalon? Sino? Okay, bye, bye, style na, video mo, video mo. Tablet, tablet, tablet. Pinakamagandang talon ha. Ang pinakamagandang may talon, merong 1,000 ha. Pinakamagandang talon.
Ah, Baldo! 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 Baldo!
Huwag mong subukan.
Gago, Baldo!
Masisira ang buhay mo.
Gago, Baldo! Baldo! Baldo!
Ako magsasabi kung sino pinaka maganda ha. Sige, sige. Kayo pa, kayo dalawa, kayo dalawa.
Paldo, paldo, paldo daw.
Yo!
Isa, isa, iba yung dalawa, sa kabila, sa kabila!
Wala ba? Galingan mo ha. Oh, yo, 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 pakita mo muna. Ano, para gagawin mo? Tatalunin nila. Ano, sige, sige, pinakamagandang talon ha. Blackberry, Blackberry. Oh, sige, sige, pinakamagandang talon, may 1,000. Yun o, hindi yata na ano.
<laughs> Ayaw!
Ka lang.
Ayun, meron lang to, no? Paldo, paldo, ariraan na.
Oy, ang manalo, yung nakasando ha. Yung nakasando puti.
Sinabay, sinabay!
Yung nakasando puti, may 1,000.
Ay, puta ka na, panis. Paldo, paldo nga talaga.
Oh, kuhanin mo yung 1,000 mo. Oy!
Saan ko kuhain?
Yan, hagis ko. Oh, kuhanin mo, hagis ko ha. Kaya mo kunin to? Kaya mo kunin? Oh, sige, kunin mo ha. Hagis ko ha. Hagis ko na yung 1,000. Oh. Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Gago, hindi pa rin layo niya. Ayun o, ayun o, ayun na yung 1,000, yun na. Ayun na, paldo. Paldo sila, paldo, paldo ngayon.
Maraming salamat sa Gag's One Vlogs. Bomba na! <laughs>